Paulo Avelino interview. Inamin ang ilang dahilan kung bakit minahal at humanga kay Kim Chiu. Ibinahagi sa publiko na napaka-pure ng heart at humble. Kakaiba sa mga kababaihan na nakilala nito. Kahit sinong lalaki ay pipila talaga kay Chinita Girl. Nagsisimula pa lang ito sa showbiz, hindi nakitaan ng kayabangan. Kung ano siya noong nagsisimula pa lamang, hanggang sa kasalukuyan, walang pagbabago sa mga magagandang katangian niya. Patuloy pa rin na nakababa ang mga paa sa lupa. Bukod rito, ang mga pangako ng aktres sa kanyang pamilya ay hindi niya binigo. Nagpursige sa trabaho at nakapagtapos ang mga kapatid. Ang maganda kasi kay Kim Chiu at lalo na sa kanyang career, hindi talaga bumagsak sa loob ng ilang taon. Never siyang nalaos. Ngayon nga, ang pinakamagandang break ng kanyang career. Bago siya iniwan ng paborito niyang direktor, ay maganda ang pasok ng mga proyekto. Nakilala sa Linlang at nasundan pa ng What's Wrong Secretary Kim. Kaya naman, kung ano ang kanyang nakakamit ngayon, deserve na deserve. Sunod-sunod ang mga endorsement. Pareha sila ni Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento, bagay kasi ang KimPau. Parehas may pinaghuhugutan sa kanilang past o nakaraan. Ang ganda ng tandem, isang tahimik at maingay, kaya kapag nagsama ay balanse lamang. At nagkakasundo talaga. Ilan lang iyan sa mga komento. Ang pag-amin ni Paulo Avelino sa publiko ay isang magandang hakbang sa magandang relasyon nila ni Kim Chiu. Kaya sabay-sabay tayong kiligin sa kanila.